Hapon po.
Nasabi na po sa amin kanina ni uh, Shari yung problema at susubukan po namin, tingnan namin kung pwede natin maayos pa to.
Mm-mm.
Gaano kay katagal na po mag, magkasintahan ni ano, Boy Tapang?
Ah. Start po nung December thirteen.
This, ah, one year, wala pang one year, December thirteen.
Dito lang po, bago lang. Wala po.
Okay. Well, sayang naman po yun kahit papano, eh, December, January, February, mm. tatatlong buwan na kayo.
Hmm.
E ano ho bang pinag-ugatan ng away ninyo?
Ah, ito po kasi yun eh. Ah, pinagbintangan ako na nag-hack po daw ako ng Facebook. Niya, na hinak ko daw po yung Facebook, which is nung, nung isang gabi po, eh, akala niya hinak ko yung Facebook niya, pero lahat po ng Facebook nag-log out.
Mm.
Nag-message siya sa akin na ipapatulpo daw po niya ako.
Okay.
Ngayon, yung conversation na yun, syempre naaligaga ako. Ngayon, <laughs> pinost ko. Pinost ko po yung convo na ipapatulpo ko. Tapos, bigla na lang siyang nag-live sa Facebook niya. Nagsalita po siya ng mga kasiraan about sa akin. Katulad po ng walker ako, magulang ko po, adik, um, may matanda daw po ako. Yun, yun po yung mga sinabi niya sa akin sa live. One hour po siyang naka-live.
Pero pagkatapos niya, nag-usap na ho ba kayo, ma'am?
Hindi po.
Okay. Ah, uh, hindi mo natanong sa kanya ba't niya nagawa yon? Wala ba siya yung pagsisisi or pag nag-post later on na bakit niya nagawa yon o hindi ba siya nag-reach out at gusto makipagbati?
Wala po eh.
Eh bakit siya pa magpapatulfo? Eh
Ayun nga po eh. Hindi ko maintindihan bakit ako pa ipapatulpo kasi ah, may ebidensya daw, may ebidensya daw po siya na pinapahack ko yung account niya, yung Facebook niya.
anong ebidensya pong hawak niya?
Hindi ko po alam. Eh, nung gabi po yun, lahat yun nag-log out yung Facebook.
Pero kung kayo po ay magkasintahan, ba't kinakailangan pa i-hack yung kanyang Facebook account?
<laughs> Hindi ko nga po alam. Hindi, hindi ko po gawain yun.
Pero yan po iba na-explain mo na sa kanya.
In-explain ko po, pero sunod-sunod yung rant niya sa akin. Sinasabi niya pa ako ng uh, bad words na, ulul ka, alam ko ikaw may gawa nito. Pero, nung time na po yun, lahat ng Facebook nag-log out.
Okay. At ito naman, ito.
Apo, apo, nagkaroon po talaga ng down po ang Meta po nung araw po niyan.
Mm-mm.
Facebook, uh, Messenger, and uh, Instagram po.
Y- yung po ba alam niya at nasabi sa kanya?
Nag-down po talaga.
Hindi ko po alam. Pero nung time na po na yun, sinabi ko sa kanya yun na, paanong nag, paanong hinahak, eh nagko-content kami dito na na-log out lahat ng Facebook. Sabi niya, ulul ka, ikaw lang gagawa nito, alam ko yung ginagawa mo.
Pero ano motibo para gawin niyo sa kanya? Hindi mo hindi niyo ba naipaliwanag sa kanya na bakit mo ga, ba't ko gagawin yun, ba't kita i-hack?
Sir, puro bad words po yung sinabi niya. Ako, kalmado lang. Sabi ko, hindi ko gagawin yan. Nandito po yung conversation sa akin.
Pero sa palagay niyo po, bakit?
Nag-away po kasi kami that time. Lagi kami nag-aaway. Laging punto selos. Siyempre ako nagselos din ako. Pero yung pinagseselosan ko, nasa lugar.
Okay. Ano po yung sa Cebu?
Nasa tama, totoo. Yung sa Cebu, sir, ganito yan eh. Meron din kasi lumabas sa video po na nanakit ako. Pero hindi po siya yung sinaktan ko.
Opo.
Yung mga kaibigan niya. Sir, dinipensahan ko po kasi yung sarili ko. Umakyat ako, ah, bumaba ako dun sa resort, nakapanty ako. Nagsiswimming po ako nun that time.
Opo.
Tapos, pag akyat ko, galit na galit siya. Sabi niya sa akin, hinawakan niya yung kamay ko agad. Nakaganyan ako, sir. Hinawakan niya po yung kamay ko, tapos yung kaibigan niya, apat na lalaki. Habang hawak niya ako, naka-video sila. Nasa kalsada po kami, may video ako. Nasa kalsada sila. Ano, nakipag-sex ka doon? Ginaganyan niya ako, nakipag-sex ka dyan sa baba? Anong ginawa mo dyan? Sabi ko, mga followers, nagpa-picture sa akin, anong masama?
Mm-hmm.
Doon na siya na-trigger. Nagselo siya, yun.
So, may nagpa-picture sa yung mga followers, pinagselosan niya po yon.
Galit na galit siya. Opo, yung mga taga Cebu. Doon po sa lugar na yun.
Natural lang po sa ating mga vloggers, mag-isiguro sa kanya pag may nakikita mga followers nagpapapicture. Hindi niya po naunawaan yun, bakit wala ho ba nagpapapicture sa kanya?
Madami din po.
Oh, at ikaw, nagseselos ka ba pag may nagpapicture sa kanya?
Hindi po. Normal po yun eh, pag may nagpa-picture. Kaso, ang, kasi yung point po na yun, naghiwalay na naman kami. Yung mga nagpa-picture sa akin, pinatagay ako. Doon sa may resort.
Hmm.
Siyempre, katuwaan po kami, yun. Pag akyat ko, yun, nagalit na galit na siya.
Hmm. Anong dahilan daw bakit si uh, Boy Tapang siya pa sana magpapatulfo? Ano sinasabi?
Pinahack ko daw po yung account niya, kaya ipapatulpo niya ako.
Ah, sa pagpapahak. Okay. Na wala naman pong basihan. Okay. Kayo ho ba willing, ma'am, na pagbatiin ko na lang kayo?
Hindi po.
Ayaw mo na. Eh, sayang naman po yung tatlong buwan.
Ay, hindi po. Hindi ako manghihinayang dun.
Eh, anong dahilan ba't nandito po kayo ngayon?
Eh, gusto ko po kasi sabihin sa kanya na ano, na... Kasi sa social media po eh, tinitira na yung ano ko eh, yung mental health ko talaga. May mga nagbabanta din. Tapos, hindi na ako makatulog ng maayos sa lahat ng sinasabi ng tao. Ah, ganyan pala yung babaeng yan, may matanda. Kasi yung sinasabi niya pong matanda, tatay po ng anak ko yun. Na forty, forty years old plus.
Hmm, okay.
Yun yung sinasabi niya na matanda ko. Tapos ito pa po.
Pero tanong na, okay. Yung ba na isabi mo sa kanya bago kayo nakipagrelasyon sa kanya na ako ay merong anak at ang tatay nito ay forty years old?
Alam niya po yun.
Okay. So dapat hindi niya na sinisingil siya yon. Dineklara niya yon sa kanya. Okay. So ano pa po yung kanyang hinaing?
Sa social media, ano, ha, yung mga luxury bag ko daw po ay galing sa sugar daddy. Yun yung sinasabi niya. Na pinost ko, galing po yun sa sarili kong pinagpaguran yun.
Yun yung ano ko eh, kasi may mga nagko-comment sa akin, oh, yambag mo, galing naman siya sa sugar daddy mo. Siyempre, nasasaktan ako, sir. Yung mga ganun na, ano, nadadamay din po yung anak ko sa mga comment. Kaya ano, kaya sabi ko, daanin, hindi, hindi po ako sumagot sa, ano, sa, sa Facebook. Gusto ko, daanin na lang namin sa,
Okay. Kasi ma'am, ito, kung talagang hindi kayo makapag-ayos at lumalato, uh, kung yun po'y naitabi nyo o na screenshot nyo, yung mga pananalita na hindi totoo, pwede ho ma-cyber libel natin. Kung sino man yung gusto nyo, may kagagawa niyan. Lalo yung sinasabi na ikaw ay walker, ikaw ay ganito, ganon, ganon, na below the belt po yun.
tsaka po yung nanay ko, tsaka yung tatay ko, sinabihan niya ng adik.
Yun po, pwede natin makasuhan ng cyber libel mga yon.
Hmm.
Nandiyan ho na, na, na-preserve nyo yung mga post na yon. Hawak nyo pa po.
Opo, may video. Sinend ko na po.
Pwede ho kayo mag-cyber libel kung tutuusin. Pero habang maaari sana maiwasan natin, mapagbati namin kayo.
Hindi po mangyayari yun. Kilala ko yun eh.
Okay? So, at least kayo po'y nakapagsalita na sa amin. Pag siya'y pumunta rito, eh, alam na namin kung anong gagawin. Siya nga pala, kanina pala, maalala ko, yung lawyer po ni Boy Tapang gusto ata makipag-usap off-air. So, willing ho ba kayo pagkatapos nito, pag-usapin naman kayo off-air. Meron atang gusto sabihin yung lawyer.
Sige po.
Siyempre, yung lawyer siguro, uh, alam niya na pwede ka mag-cyber libel doon sa mga sinasabi mo. Pero ikaw ba, walang sinasabi masasama kay Boy Tapang? Di,
Nagmura po ako kasi away namin yun eh. Nagmura po ako dun sa, ano, sa, sa bahay, ni-record niya.
hindi, pero yung, yung bang pinost nyo po na may sinabi kayong mga libelous, yung mga malisyosong mga pananalita, wala.
Ay, wala po.
Walang cyber libel sa inyo.
Kasi alam ko po yung mangyayari. Kaya hindi po ako sumagot.
Pero yung mga tao pong nagsalita ng mga hindi maganda laban sa inyo, paninilampuri, yun po, pwede tayo mag-cyber libel. Tutulong po kami. Okay? Sige po, uh, si Boy Tapang daw, mamaya na lang daw magsalita. Uh, yung, ano, may panawagan?
Actually, sir, may post po siya sa sa Facebook uh, twenty minutes ago kanina po. Ah, kakagising ko lang, excited naman to. O, kalmahan mo. Alam ko, pangarap mo yan umabot sa Tulfo kagaya ng pag-utos mo kay Canada Girl dati. Asa na ang tawag, inihintay ko. Pero tinatawagan natin, sir, wala pong ah, sumasagot po.
Oh. Oh. Saan? Pupuntahan na lang daw po si Boy Tapang. Hindi niyo tinatawagan? Ano, Shari?
Hindi po, tinatawagan po natin, sir. Ah, ringing po, hindi po sumasagot, sir. Ng mga staff po natin.
Pero nakausap natin kanina yung lawyer, di ba?
Opo, hindi po sumasagot. Tas kanina, ngayon po, cannot be reached na po. Yung number po na ibinigay po ni Ma'am Cherry White.
Ah, kasi nga, ayaw nga nila ng on-air. Ang gusto nila off-air, yung lawyer.
Yung lawyer daw po ang willing makipag-usap.
Yung lawyer daw po, Ma'am Cherry White, willing na ata makipag-usap.
Mm.
So, mas maganda kung lawyer, alam niya na anong pwede mangyari base doon sa mga sinabi mo na mga post.
Actually, Sir Raffy, meron din po akong lawyer.
Hmm.
Pwede din po rin yun, pwede din po siyang, yun din yung makipag-usap.
Lawyer to lawyer.
Opo.
Patay na, mukhang tumitindi na to. Habang maaari sana, kayong dalawa lang.
Hindi po.
Mas mabilis masolve yun kung kayong dalawa lang. Kasi pag lawyer to lawyer, medyo ibang level na yon.
Hindi na po kaya eh. Napahiya na po kasi ako sa social media eh. Nadadama yung anak ko eh.
Wala nang pag, wala nang pag-asa magkabalikan po kayo.
Wala po.
Nako. Ano po mensahe nyo kay Boy Tapang? Huwag ho kayo magsalita ng mga masakit.
Ay, alam ko po yun. Alam ko, sir.
Sige. Ano?
Kasi sa Facebook nga po, hindi ako nagsalita ng di maganda. Dito pa po kaya.
Sige po, ano po yung mga gusto sabihin sa kanya? Na, nanonood po siya malamang kasi kinatbilis na po siya, pinatay niya yung cellphone.
Mm.
Ano po ang gusto niyong ano? Ayan po, tingin sa camera. Mensahe niyo po sa kanya.
Wala. Good luck. <laughs> Yun lang. Good luck. Good luck sa'yo. Good luck sa atin.
Yun lang po.
Yun lang po.
Siya yung uh, woman of few words. Sige po. Well, good luck din po. Mamaya po, ma'am. Uh, siguro off-air ayaw nila. Subukan natin na on-air. So, lawyer mo, lawyer, pag-usapin natin.
Opo.
Sige, salamat ma'am at good luck po sa inyong dalawa.
Sige po.
Magandang hapon po. Yun.
Thank you po.